Yes, hello mga ka-inspirasyon. Dito na po tayo sa C five. Dito sa likod ng Airport Terminal. Ah, uh, hindi, ito yata to. Basta dito sa Airport Terminal C five. Pero mahaba po ang C five. Papunta tayo Shaw Boulevard. So dadaan tayo ng Lawton, then sa may Binis. Hmm, galing oh. Galing. Uh, uh, ay patay! Ano nangyari? Ang bihira. May sugat kaya sila?
At sa pagkakataon po ito ay tinabi muna po natin yung ating pong motor at kinuha po natin yung ating first aid kit para kahit papano po ay makapagbigay uh, tulong tayo dun sa atin pong mga kasamang rider na na aksidente. Ayan, kaya naman po niready na po natin at sinubukan po nating lumapit para tingnan po yung kanila pong kalagayan. Ayan, nakikita nyo naman po at yan, nakatayo na po siya.
Pops, may sugat ka?
At sa nakikita po natin, maayos naman po siya, pero nagtanong po tayo sa kanya kung ano po ba yung kanyang uh, naramdaman.
Okay lang naman. Grabe, ang haba ng pinanggalingan mo. Galing ka dun, oh. Magkasama ba kayo? May, may sugat ka?
Wala, wala naman.
Okay lang yan. I okay lang, okay lang yan.
Sa kanya eh, pumunta siya sa gilid eh.
Oh.
Eh siyempre, pepreno ako. Eh bakit kasi bumabanking doon? Hindi naman pang-banking yan eh.
Okay ka lang, Paps? Ah, uh, nagpi-first aid kasi ako, baka okay, okay ka lang kahit okay lang. Eto, Paps, gusto mo lagyan natin ng ano, kahit ano, para ma-first aid siya. Okay lang. Sige, ingat na lang. Ha? Bumangking siya?
Ano yung magkasama yun sila?
Hindi.
Nakuha na mo yun, oh.
Oo, kuwang-kuwa eh. Yung, yung pagsadsad.
Panoorin ko mamaya.
Anong, ano, ano, team Ka-Inspire?
Oo. Bago na yung ano ko, ikaw ba yung ano? Team Kainspirasyon na yung ano ko.
Bago na?
Oo.